Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, dito sa Pilipinas, no, sa ilalim ng demokrasya, no, ah, naging ugali na natin mga Pinoy ang ano no, ang makialam ah, sa mga ah, ah, isyung panlipunan. At walang masama dito, no, dahil ah, ah, ito nga ay maganda para sa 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 bansa dahil ang mga mamamayan ay may malasakit, no? At uh, hindi man makabayan ay uh, marunong ano no, marunong uh, makibahagi, no, sa pag uh, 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 sa pagpapatakbo ng sarili, no? At pag sinabi natin sarili, no, tayo, no, uh, uh, pina pinapatakbo natin ang sarili natin sa pamamagitan ng uh, political process, no? Ang problema natin dito ay sa sobrang obsession natin sa politics, no? Marami tayong nakakalimutang aspeto ng ating sarili. May mga napag-iiwanan tayo. At sa mga napag-iiwanan natin na yon, may malaking implication yon in the future, in the long run, sa pangkalahatang uh, uh, kaayusan o sa lipunan. Kasi kung ang layunin lang natin ay baguhin ang mundo, pero hindi natin binabago ang sarili natin, magiging ano, magiging lip service lang yung ano, yung lahat ng ginagawa natin ngayon. At para saan na nagpapakamatay tayo dito para sa ano, para baguhin itong mundo, no? Pero yung sarili natin, no, ganun pa rin. Kaya useless, no? Useless mag-isip, mag-formulate, mag-experiment ng mga alternatibong sistema kung ang isang uri ng mamamayan ay nananatiling luma. Aanhin mo yung pagbabago sa pamamagitan ng bagong sistema kung ang mga tao ay nasa lumang kalagayan o pagkatao. Anong ibig kong sabihin, no?
Bago mo baguhin ang mundo, baguhin mo ang sarili mo. Ah, hindi ka makakalikha ng isang masayang lipunan kung mismong sa sarili mo, hindi ka ano, hindi mo kayang pasayahin ang sarili mo. Hindi ka makakalikha ng mapayapang lipunan kung mismong ikaw ay hindi ka payapa sa sarili mo. Paano ka ano? Paano ka makakalikha ng lipunang patas kung mismong ikaw ay hindi patas? Ang ibig kong sabihin dito ay ano no, ay tayo ay mga individual, no, na nagsasama-sama at tinatawag na kalipunan or lipunan. At ang lipunan ay summary ng ating individual na kalagayan. So meaning to say, no, ang isang mature na lipunan ay walang pinagkaiba sa pinagsama-samang mature na individual. Kaya't kung makikita mo ang isang immature na lipunan, lipunang bulok, ibig sabihin, ito, ito ay ano, ay pinagsama-samang individual na ang ugali o pagkatao ay bulok. Kaya ano man ang ano no, ano man ang sistema na buuin mo o eksperimentuhin upang patakbuhin ang lipunan o ang bansa, no? Pero kung ang isang klase ng tao pa, uh, ay hindi angkop doon sa sistema na yon, useless yung bagong sistema. Hindi mababago ng sistema ang mga taong hindi nagbabago. Dapat sumusunod. Dapat nga ano eh, uh, mauna magbago yung tao mismo. At ang sistema ay ipapataw lang niya para at least maging uh, tools niya o makinarya para magpatuloy sa bagong yugto. O kung hindi man, at least sumunod sa pagbabago ng sistema.
ang pagkatao ng tao. Pero hindi ganoon ang nangyayari sa realidad. Gusto natin ng ano no, ng mataas na antas ng edukasyon, pero paano ba tayo mag-aral? Sa sarili, no? Paano ka mag-self-study? No? Sa bahay nyo, no? Palabasa ka ba? Marunong ka bang mag-analyze ng mga bagay-bagay? Uh, marunong ka bang makinig sa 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 teacher, sa kausap mo, sa tatay mo, sa nanay mo, sa mga kapatid mo, kapitbahay mo, mentor? Uh, natututo ka ba sa pagkakamali mo, no? So doon pa lang dapat nagsisimula. Kung gusto mo ng mataas na, edu- na, na antas ng edukasyon, sa sarili mo, simulan mo. Bago ka mag, ano, bago ka maghangad ng mas malawak na pagbabago, simulan mo sa sarili mo. Dahil kung lahat tayong mga individual, gagawin natin yon, no? Magbabago tayo sabay-sabay. Everything will follow. Kung sasabihin natin lahat, tayo ay magiging ano, magiging mabuting tao, tatalikuran natin ang kalokohan, ang panglalamang sa kapwa, ang pag ang ang pag uh, ang pagiging makasarili, ang kayabangan. Kung sabay-sabay natin gagawin yan, magsis, na sisimulan natin sa sa sarili natin. Imagine kung paano magbabago ang lipunan. Kaya ano, kaya wag muna nating i-wish, no, na ikumpara yung sarili natin sa ibang bansa, no? Singapore, Korea, Japan. Mataas na ang antas ng ano, no, ng ng kultura ng mga yon. Kahit i-adapt mo yung sistema nila, hindi uubra sa atin, no? Ang unahin natin, baguhin ang sarili. At pag binago natin sarili natin, yung word na sarili, tayo, individual, tsaka natin baguhin yung mundo. Or, hindi na kailangan. Automatic magbabago yan. Lahat ng bagay nagbabago. Ang mundo mabilis na nagbabago. Dapat pati tayo para maka-adapt tayo sa pagbabago na yan. Ito po si Mike Anyayahan. Maraming salamat. May the force be with you.